Naranasan niyo na ba yun? Yung nananahimik ka na nagsa-cellphone, tapos may lumabas sa feed mo na nagsasalita ng motivational message. Or yung may nag-i-interview na tao na yumaman, yung naging successful, tapos mahirap lang daw sila dati. Yumaman at naging milyonaryo, minsan bilyonaryo pa. Tapos, yung ending ng sinasabi nila palagi ay magsumikap ka lang, magsipag ka, mag-grind ka at sigurado yayaman ka, magiging successful ka, magiging milyonaryo ka din. In short, kaya ka mahirap ngayon kasi tamad ka. Wala kang diskarte, wala kang kwenta. <laughs> Actually, hindi naman nila sinasabi ng direkta yon. Pero pag nakakapanood ako ng mga ganyang video sa online, iyan yung nararamdaman ko ng konting slight. Yung pakiramdam na kulang ako, na kulang pa yung mga ginagawa ko sa buhay para maging successful. At siguro meron din sa inyong ganyan yung nararamdaman pag nakakanood ng success story sa internet, no? Parang ako. Hindi naman ako mahirap na mahirap. Pero hindi rin ako nuknukan ng yaman. At syempre, gaya ng iba, gusto ko rin yumaman para mas magkaroon ng freedom at mas marami pang magawang ibang bagay sa buhay bukod sa pagtatrabaho araw-araw. Alam mo yun? Feeling ko nagsusumikap naman ako, nagtatrabaho, nagsisipag naman ako. Pero bakit hindi ko pa din maabot yung yaman ng mga tao na yun na ini-interview sa internet? Bakit sa mundo natin may mga janitor, mga nurse, mga drivers, mga factory workers, mga magsasaka, mga teacher, or mga tao na sa tingin ko nagtatrabaho at nagga-grind pa ng mas matindi sa mga taong mayaman. Pero hirap pa din sila sa buhay. Kung ganun lang kasimple yun, kung hard work equals milyonaryo, kung sipag at tiyaga is equal success, bakit parang hindi tumutugma sa nakikita natin sa mundo yung ganyang formula? Wala namang problema sa motivational content, no? Masarap naman talagang makinig ng rags to riches na story. Yung mahirap lang sila dati, tapos yumaman dahil sa sipag at tiyaga. At totoo naman talaga na merong mga tao na nalampasan yung matinding pagsubok at hirap sa buhay dahil sa effort at sa pagsusumikap nila. At totoo, nakaka-inspire marinig yung mga ganitong kwento kasi mapapangiti ka talaga at mapapaniwala ka na nasa kamay mo ang kapalaran mo at posible ang success basta magsumikap ka lang ng husto. Dahil totoo naman talaga na may kinalaman yung hard work at yung sipag sa buhay sa success ng isang tao. Pero kasi pag nagkukwento sila, kadalasan masyadong pinasimple na kung hindi ka successful ngayon, eh kasi kulang ka pa sa sipag. Parang yun lang yung dahilan. Pero ang realidad is, hindi ganun kasimple. Mas komplikado. Hindi lang isang bagay ang susi sa tagumpay. Hindi basta sipag lang. May mga bagay na nagiging daan sa pagiging mayaman or successful ng isang tao na hindi kontrol ng kahit sino. May tsamba eh. May kapalaran, may swerte, at may mga nagkataon lang na pangyayari na minsan is malaking nagiging papel sa success ng isang tao.
Pero pangit kasi pakinggan yun eh. Pag sinobrahan mo masyado yung detalye sa kwento, pag medyo naging komplikado na yung usapan, ayaw nang panoorin ng karamihan ng tao eh. Mas madali nga namang maintindihan yung sipag at tiyaga ay equals success. Hard work equals milyonaryo. Simple. Hindi mo na kailangan pag-isipan masyado. Pag nilagyan mo pa kasi ng asterisk, ate ka. Oo, hard work equals success, pero pak, pak, pak. Nako, hindi na interesado yung karamihan ng tao dyan. Boring na eh. Nilagyan mo na ng ibang factors. Kasi gusto natin maramdaman yung may control tayo sa mga nangyayari. Kaya bilib ako sa'yo eh. Nanonood ka pa rin ng video na to. Kasi pag-uusapan natin dito yung mga detalye. Boring to. Ito yung mga bagay na nakakaapekto sa success ng isang tao bukod sa hustle, bukod sa grind, bukod sa sipag. At pag umabot ka sa dulo ng video na to, imo-motivate pa rin kita. Huwag kang mag-alala. Pero yung makatotohanan na motivation, hindi yung pangsimplihan lang na motivation. O game? So yes, yes, may kinalaman ang sipag at tiyaga sa tagumpay. Pero ano pa yung mga ibang pwedeng makaapekto sa success ng isang tao na hindi natin control? Number one is yung personalidad mo, yung talent mo or yung kawalan mo ng talent, at yung pag-uugali mo. Yung mga bagay na natural sa atin nung pinanganak tayo. Alam mo yun? Nakakita na ba kayo ng bata na may galaw agad sa isang sports kahit wala pang nagtuturo sa kanila? May mga ganun eh. Tapos may mga tao din na natural na interesado sa isang bagay kahit hindi pa sila tinuturuan ng kahit sino. Si Mark Zuckerberg, kilala niyo naman siguro siya, di ba? Yung C E O at founder ng Facebook, Meta. Isa sa mga pinakamayamang tao sa mundo ngayon. Bata pa lang siya, nagpakita na siya ng interes sa computer at pagko-coding. At oo, pinagtrabahuhan niya din yung mga naabot niya pero may natural na lamang na siya kumpara sa ibang tao pagdating sa technology at sa internet. Kasi nga, umpisa pa lang ng buhay niya, interesado na siya agad. Si Manny Pacquiao, alam naman natin lahat ng storya niya. Talagang galing sa hirap at yumaman dahil sa sipag at pagte-training at galing niya sa boxing. Pero isipin mo, bakit nag-iisa lang siya? Bakit wala pa uling naging kasing successful ni Manny Pacquiao sa Pilipinas or kahit sa buong mundo? Sigurado merong boxer dyan na nagte-training ng kasing tindi or baka mas matindi pa sa training na ginagawa ni Manny. Pero bakit hindi nila maabot yung ganong level ng success? Si Freddie Roach, yung coach ni Manny Pacquiao, may ibang mga boxer din siya na tinetrain na kung paano niya tinetrain si Manny Pacquiao. Pero bakit wala pa siyang naipanalo na boxer na kagaya ng nagawa niya kay Manny? At aminado naman si Coach Freddie na kakaiba talaga si Pacquiao. Meron siyang talento at natural na lakas na hindi niya nakikita sa ibang boxer. Naalala ko tuloy dati nung may napanood akong interview ni Manny nung nag-uumpisa pa lang daw siya lumaban dito sa Maynila. Yung sa Blow by Blow Boxing, yung boxing show nung nineties. Sabi niya, minsan daw wala silang pera ni Buboy. Si Buboy yung matalik na kaibigan na trainer ni Pacquiao. Kumakain lang daw sila sa mga karinderya kung ano lang yung ma-afford nila kasi nga wala silang pera. Isipin mo yun, bata pa lang si Pacquiao, Walang maayos na training, walang maayos na pagkain, walang strength and conditioning, walang nutritionist, pero nananalo, nakaka-knockout ng kalaban sa boxing. Iba-iba kasi tayo ng katawan eh. Iba-iba ng genes, ng takbo ng utak, at ng mga natural na interes. At may mga taong natural na maganda or pogi, natural na matangkad, natural na malakas, natural na madaldal or tahimik, merong natural na mahilig sa music at mahilig magbasa, at natural na magaling sa academics at sa school. Pero hindi ibig sabihin na pag pinanganak ka na walang natural na talento ay wala ka ng pag-asa. May part pa din na pwede nating turuan at pilitin yung sarili natin. Pwede kang mag-aral, kumuha ka ng trainer or coach or ng teacher para ma-improve at gumaling ka sa isang bagay na hindi natural sa'yo. Sa panahon nga ngayon, pag hindi mo gusto yung mukha mo, pwede mo ipagawa eh, basta may pera ka eh. Di ba? Pati yun, pwede. Pero hindi pa rin natin maikakaila na meron talagang mga tao na pinanganak na may natural na itsura, abilidad, may natural na talent at interes sa mga bagay na nagbibigay sa kanila ng lamang or ng advantage sa ibang tao. At hindi natin kontrolado yan. Swertihan yan kung saan ka matapat. Hindi naman natin kontrol kung anong klaseng katawan or isip magkakaroon tayo pag pinanganak tayo eh. Diba? Number two, yung mga sitwasyon at oportunidad na meron tayo sa buhay, yung kinalakihan mong bansa or lugar or yung mga naging magulang mo, mga nagpalaki sa'yo, yung edukasyon na nakuha mo. Yung nandun ka sa tamang lugar, sa tamang oras, yung kapaligiran mo, yung mga taong nakapaligid sa'yo, pati yung mga pangyayari sa buhay natin na nagdala sa atin kung nasan man tayo ngayon. Minsan nababaliwala tong part na to sa mga kwento eh, pero malaking effect nito sa success ng isang tao at hindi natin kontrolado to. Yung example ko uli kanina, si Mark Zuckerberg, may-ari ng Facebook, bilyonaryo. Magaling talaga siya. Pero alam nyo, nung bata siya, nung nakitaan siya ng magulang niya ng hilig at galing sa computer, eh kumuha sila ng private tutor para maturuan si Mark at lalong gumaling. So ten years old pa lang siya, may sarili na siyang computer at nagko-customize na siya agad ng mga computer. At alam naman natin lahat kung gaano kamahal yung mga parts ng computer, lalo na noon. 'Di ba? At gastos ng magulang niya lahat yun, syempre. At siya mismo, nung speech niya sa Harvard noong two thousand seventeen, sinabi niya, try kong Tagalogin ha, sa Tagalog parang ganito. Kung kinailangan niya daw suportahan yung pamilya niya habang lumalaki siya, imbis na magkaroon ng time sa pagko-code at pagko-computer buong araw, at dahil alam niya na kahit anong mangyari sa Facebook, maging successful man yan or bumagsak, alam niya na magiging okay siya, na hindi siya maghihirap. Kung di daw dahil doon, hindi daw siya nakatayo sa stage na yon at nagsasalita sa harap ng maraming tao. So sa moment na yon, inamin niya na yung pagkakaroon niya ng pribilehiyo, yung pagkakaroon niya ng maginhawang buhay, hindi sila problemado sa pera eh. So sa dahil matatag yung kalagayan ng pamilya niya, nagkaroon siya ng kalayaan na sumugal at mag-eksperimento sa paggawa ng Facebook. Ang laking bagay nun eh, at hindi niya kontrol yun.
Isa pa si Jeff Bezos, kilala niyo din siguro siya. Siya yung nag-umpisa ng Amazon sa U S, yung parang Shopee at Lazada rito. Bilyonaryo din, magaling din siya. Pero alam niyo ba na may kaya din yung magulang niya. Engineer yung tatay niya at businesswoman naman yung nanay. Nung nag-uumpisa si Jeff Bezos noong nineteen ninety-five sa Amazon dot com, nag-invest lang naman yung magulang niya sa kanya ng two hundred forty-five thousand dollars. Sa panahon ngayon, equivalent niya is mga five hundred four thousand dollars. O ha? Ikaw, may magulang ka ba na pwede magpautang sa'yo ng twenty-eight million pesos? Nay, meron ka bang ekstrang naitatabi na twenty-eight million pesos dyan? Balak ko sanang mag-start ng business eh. Baka naman pwedeng umutang, babalik ko sa'yo pag kumita na yung business ko. Huwag ka mag-alala. <laughs> Di ba? Tsaka ito pa, silang dalawa, genius sila sa internet at technology, di ba? Pero paano kaya kung pinanganak sila nang wala pang internet? Siguro may magagawa pa rin silang malupit kasi nga mga natural na matalino sila eh. Pero hindi sila siguro magiging ganyang kayaman kung hindi dahil sa existence ng internet. Kasi isa yun sa pinakamalaking naging susi nila sa pagyaman eh. So ang laking bagay na pinanganak sila sa panahon na may internet na at hindi nila kontrol yun. Nagkataon lang na pinanganak sila sa panahon ngayon. Balik tayo kay Manny Pacquiao. Paano kaya kung si Manny Pacquiao ay sumikat nung nineteen nineties, nung panahon na heavyweight lagi yung mga main event? Naalala niyo yun? Nung kasikatan nila Mike Tyson, nila Holyfield, nila Lennox Lewis. Siguro magiging legend pa rin siya pero hindi siguro sikat sa buong mundo. Malaking bagay kasi na meron ng pay-per-view, tsaka may YouTube, may social media, nung panahon na nag-umpisang sumikat si Pacquiao, mga around two thousand hanggang two thousand ten. Ang ganda ng timing at ang laking bagay nun. At again, hindi niya kontrol yun. Nagkataon lang. Pangatlo is yung resulta ng mga bagay na ginagawa natin sa huli. Kahit gaano man yung pagsisikap mo, yung kakalabasan ng mga ginagawa mo ay hindi mo pa din kontrolado. Halimbawa, noong nineteen eighty-six, yung Chernobyl nuclear disaster sa Ukraine. Maraming mga tao, may mga negosyo, maayos yung buhay dun sa lugar na yon. Pangalan is Pripyat. May mga grocery stores, mga sinihan, may mga restaurants, tapos may amusement park pa na dapat magbubukas bago nangyari yung aksidente. Tapos biglang pumutok yung nuclear reactor. Kumalat yung radiation at in-evacuate yung buong lugar. Tapos noon, hindi na pwedeng tirahan yung lugar na yon hanggang ngayon. Dahil matindi yung radiation talaga. Isipin mo lahat ng negosyo, kahit gaano kagaling yung may-ari, kahit gaano katatag yung business, nagsarado. At wala akong maisip na way para makagawa ka ng paraan sa ganyan sitwasyon eh. Meron pa, ewan ko ba, paano ba yun? Pwede ba yung online delivery na lang or magpalit ka ng marketing? Kasi nawala mismo yung tao eh, nawala yung market. So, ito yung isang example ng, isang extreme na example ng bagay na wala tayong control. Kahit anong talino mo or diskarte or effort, wala kang magagawa pag yung mismong lugar nawalan na ng tao. Pwede din mangyari yan sa malakihan na lindol, malaking bulkan na sumabog, halimbawa, or mga meteor strikes. So yun nga. So yan yung mga bagay na pwedeng magkaroon ng malaking parte sa kalalabasan ng buhay mo na walang kontrol ng kahit sino.
Yun. Yun na yun. <laughs> Hindi. <clears throat> Eto, may kukwento ko sa inyo. Atin-atin na lang to. Huwag nyo nang ikwento sa iba. May kakilala ako. Actually, kakilala ng kakilala. Hindi ko direkta nakakausap tong tao na to. Pero nag-post siya sa social media ng picture niya sa isang mamahalin na restaurant. At may caption na parang ganito. Dati lang ako nagtatrabaho dito. Dun nga sa restaurant na yon. Pero ngayon, afford na niya daw kumain dun sa restaurant na yon at V I P customer pa. Tapos, nagpa-picture siya tas binati niya yung mga dati niyang katrabaho dun sa restaurant na yon. Kasi nga dati siyang waiter dun. At ngayon, mayaman na siya. Tapos, yung ibang kasamahan niya dun sa restaurant, hanggang ngayon, nandun pa din sila nagtatrabaho. Waiter pa din sila dun. Wala namang masamang maging proud sa na-achieve ng isang tao, di ba? Tama lang yun kasi masarap sa personal na pakiramdam yun eh. Yung nagiging proud ka sa sarili mo. At pwede talaga maka-inspire ng ibang tao yun. Pero kasi ito yung hindi niya nasama sa post niya eh. Ang nangyari talaga, nag-resign siya sa trabaho na yun kasi nag-decide na yung mayaman na magulang niya na finally tulungan na siya. At that time, parang dalawa ata yung anak niya. May kaya yung pinanggalingan niyang pamilya, pero nagtrabaho siya as waiter. Ewan ko, siguro tinitignan nung nanay niya kung anong maaabot niya sa sarili niyang sikap. Tapos may isang buong taon na bumalik siya sa pag-aaral ng full-time. May tinake siya na program at after niya makatapos, pinasok na niya yung business ng magulang niya. At meron pa siyang minana sa tatay niya na namatay mga ilang years ago during that time. Kaya nakatulong din yun sa pangpuhunan niya. Tapos yung nanay niya, may mga koneksyon syempre at nakatulong din yun. Yun din yung nag- nag-guide sa kanya sa negosyong pinasok niya. Tapos lumago yung negosyo niya at yumaman siya dahil dun. At talagang may parte dun na dumiskarte siya ng tama at nagsumikap. Totoo yun. Pero hindi nasama sa kwento niya yung isang buong taon na nag-take siya ng course na yun. Yung nanay niya, yung bumuhay sa kanya at sa pamilya niya, kasama yung dalawang anak niya. Doon sila tumira doon sa nanay niya at sinagot lahat ng panggastos nila habang nag-aral ulit siya. Hindi kasi lahat ng tao kayang gawin yun eh. 'Di ba? Tapos meron din akong kilala na pag tinignan mo, napaka-successful. Tapos dating mga ordinaryong empleyado lang sila. Pero ang hindi alam nung kakilala nila is napamanahan sila ng magulang nila ng lupa worth millions after nila mabenta. Alam mo yun? Isipin mo yung pakiramdam ng mga dating waiter na kasamahan ng tao na yun na hanggang ngayon waiter pa din dun. Yung mga kasamahan ng mga empleyado na yun na hanggang ngayon empleyado pa din sa kumpanya na yun. Tapos nakita nila yung kasama nila dati na mayaman na ngayon. Tapos sila nandun pa din. Yes, totoo, pwede talaga silang maka-inspire pero pwede din yung iba sa kanila maisip na kulang sila sa diskarte, kulang sila sa sipag kasi si ganito, kagaya ko lang dati, ngayon mayaman na. Eh bakit ako hindi? Kung kaya niya yun, eh di dapat kaya ko din. Yung mga ganun.
Pero hindi ko naman sinasabi na dapat pilitin yung mga tao na ikwento lahat ng parte ng buhay nila kasi privacy naman nila yun eh. Karapatan nila naman nila kung ayaw nilang ikwento yung mga ganyang bagay na naging parte ng success or pagyaman nila. Nasa kanila na yun kung gusto nilang i-share. Desisyon nila yun. Tsaka hindi din naman nila kasalanan na may naging magulang sila na mayaman na tinulungan sila. O kaya kung may minana silang malaking pera or kung may iba pang swerte na dumating sila na hindi nila inaasahan. Halimbawa, yun, halimbawa, nanalo sila sa loto. Yung mga ganun. Hindi naman nila kasalanan na sinuwerte sila eh. Pero yun nga, malaking tulong sana kung talagang gusto nila na maka-inspire ng ibang tao, kung gusto nilang makatulong sa mga mindset ng ibang tao, mas maganda kasi kung kompleto yung kwento. Sana. At lilinawin ko lang ha, na hindi lahat ng nagki-claim na self-made sa internet ay nagyayabang. Yung iba, genuine naman na pinaghirapan talaga nila yung naabot nila at gusto nila lang talagang maka-inspire ng ibang tao, kaya sila nagpo-post. Meron talagang rags to riches na stories na legit. Hindi naman tama na sabihin ko na lahat is payabang lang. At alam ko din na may mga anak mayaman na nalulugi sa negosyo or hindi nagiging successful kahit may nakuha sila sa magulang nila. Malaking advantage yung pagkakaroon ng mayaman na magulang pero hindi pa rin guarantee or hindi garantiya kasi kailangan mo pa din gamitin ng maayos kung ano man yung napamana sa'yo. Hindi ko din sinasabi na lahat ng motivational speakers is oversimplified magpayo ah. Hindi lahat. Meron ding mga nagbibigay talaga ng practical advice tsaka kompleto kung magkwento. Pero yun nga, minsan or siguro kadalasan pa nga eh, hindi kasama sa success story yung privilege ng pagkakaroon ng magulang na may kaya, yung pagkakaroon ng mga koneksyon, pati yung tamang timing, pati yung swerte. May mga bagay na hindi natin makokontrol. Sa mga kwento ng pagyaman, kadalasan nakakalimutan yan eh. Pero naiintindihan ko naman kung bakit. Yun nga, mas madali kasing ikwento yung sipag at tiyaga eh. Simple eh. Tsaka madaling intindihin. Tsaka inspiring pag narinig mo, di ba? Tsaka, yun nga, sa maraming bansa, lalo na sa atin dito sa Pilipinas, mataas yung value ng sipag at tiyaga eh. Pag sinabi mong swerte lang siya or mayaman kasi magulang niya, parang binababaan mo yung, yung value ng naabot ng tao eh. Kaya iniiwasan siyang pag-usapan. Madalas din, hindi alam ng mismong successful na tao kung gaano kalaking tulong yung naging background nila sa buhay. Halimbawa, yung pinag-uusapan natin kanina, si Mark Zuckerberg. Aminado siya na malaking bagay na may kaya yung mga magulang niya. Pero karamihan, hindi nila nare-realize na malaking factor yung suporta ng pamilya, yung environment, yung edukasyon. So pwedeng hindi nila sinasadyang huwag sabihin yung mga bagay na yun eh. Na pwedeng hindi lang talaga sila aware kung gaano ka-importante yung mga factors na yun. Tsaka gustong-gusto talaga natin yung kwento na mula sa hirap umangat dahil sa sariling sikap. Diba? Ganda eh. Paano kung ganito? Umangat dahil sa suporta ng magulang. Sumakto ang timing at sinuwerte. <laughs> Hindi siya kasing inspiring pakinggan eh. Pangit pakinggan. Hindi papatok yan. Hindi magva-viral sa internet pagka mga ganyan.
Tsaka nakakasama pa ng loob sa ibang tao kapag ka naririnig nila yan eh. Di ba? Kapag masyadong binigyan ng importansya yung mga bagay na wala tayong control sa success. Para mong sinasabi na wala kang laban kung wala ka ng mga yun. Kaya mas pinipili ng mga content creator tsaka ng media yung mas may pag-asa na kwento na basta masipag ka, kaya mo rin. Maganda talaga pakinggan eh. So yun nga. Yun na yung video ko. <laughs> Pero sabi ko nga pala kanina, imo-motivate ko pa rin kayo sa huli, no? <sighs> Ewan ko eh. Pero ako, kahit pa paano, may narating na rin ako sa buhay kumpara sa kung ano ako noon. At siguro, sa ibang video, pwede kong ikwento yun kung sa tingin ko makakatulong sa inyo. At mahilig din ako manood ng mga motivational video at content. Nakaka-inspire naman kasi talaga eh. Pero ako, sa experience ko, mas malaking naitulong sa akin ng disiplina kaysa sa motivation. Kasi yung motivation, pangsandalian lang eh. Usually, pag nawala na yung motivation mo, bumabalik ka na sa dating mindset. Nawawala na din yung gana mo na gawin kung ano man yung kailangan mong gawin. So ang tinatry kong hanapin lagi is yung disiplina. Kasi yun yung magpipilit sa'yo na gawin yung mga bagay na dapat mong gawin sa katagalan. Kahit hindi ka na ganun ka-excited nung inumpisahan mo yung plano mo. Pag nawala na kasi yung gana mo, pag hindi ka na ganun ka-excited, doon tayo kadalasan tumitigil eh. Kaya dapat mas trabahuhin mo yung magkaroon ng disiplina kaysa sa motivation. Tsaka yun nga, huwag kang magpapaniwala sa lahat ng motivational content or lahat ng success story na makikita mo online. Ang tunay na formula sa buhay ay mas komplikado kaysa sa sinasabi ng maraming tao sa internet. Ang totoong formula ay, in no particular order, ay sipag plus talent plus tamang desisyon plus timing plus swerte plus network mo, resources mo, mindset, environment, kalusugan mo, support system, at yung kakayahan mong mag-adjust, and many more. Equals, mas mataas na chance ng success. Nakita mo? Kahit makuha mo lahat yan, hindi guarantee na one hundred percent na magiging successful ka. Kahit gawin mo pa lahat yan, ang makukuha mo lang is mas mataas ang chance ng success. O, di ba? Ang galing ko mag-motivate, no? Walang kwentang motivation one oh one. Diyan ako expert. <laughs> Pero kasi, ganyan talaga yung buhay. Kaya wala. Laban lang. Wala naman tayong choice eh. Sipag at disiplina. Yun lang makokontrol natin. Gawin mo ang kaya mong gawin. Kasi kung wala kang effort, wala talaga mangyayari. Pero kung hindi mo pa din naabot yung gusto mong maabot hanggang ngayon, eh, okay lang yun. Tuloy-tuloy lang. Salamat sa panonood.